bisita. Yeah. <laughs> <Stares laughs> na may bisita. Si, si, Margo, si Inday Margo. si Inday na Inden. bisita nila si <laughs> Bianca oh <laughs> Si Bianca gusto gusto. Come on. Ay, Gusto si Jatanan, attention. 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 Apa ni? Iba, tanya mana yang menang. Smiley ke ayu. Dadu, dadu. anti. She's working, we have dog. We are here in Elenico. She's doing volta

Di yeah, may diri sa park o oh, ang oras na magalas alas 9 no na Pero, Pero uh, arang hayag pa. O, man ko limit kay kamera man dani. <laughs> uh, Kami tulo. Uh -huh. Kaya ito, aman sila sa okay, England. Oh, ay. ada tu pinakataas. Tadi yes. tu pi pinakataas dana na.

Ang musa ka pa ko kay mang sirado pa ko tong bintana to ha. Ah. Okay. Oh, da gujuran ko ah! dinhi mo sila ning tumong sa as. Hindi, ah, na gujuran ha nang to sa agan ah, nang ko agkut. Sa kay elevator. Eh, sa kay elevator. Amo ah, uban sila. Eh, <laughs> <m> <laughs> action <laughs> gani ko gawas anang abli na elevator. Ah, magduha, so, man agan din na sila. Kumpiyan sa kay di maipit. Ah, ko di mampet Kaya di man ha ah, pinduton og uh, di man mo sila og uh, dinha Sunod na sila nte sa hay mo balik lakud dali ba? Mayen ko. Anhera mo ha. Ulo, lertok muna na si Janeng unang makasabot. Cross na. Anhera mo. Bien ta. Ipaya. Nipaya nya. Eh. No? Again, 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 again. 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 Lakona. Again. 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 Dance.

Dia bau run hari kikai. Sayang, sayang. Kikai, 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 kikai. Eh, betul. Mana dia Kikai, kikai, kikai. Wah muka. Kayak ilah Man? taman hmm muka hmm himas nih biangkaraman maikuan ka may very entertaining oke okay, ka ayo oh anu mah ngawot tuh kan datu sayuna dai dai margon

Ee mani dance Ee himusan si ati o Ee si ati Wa si jan ignore It na na ganding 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 samot himusan to. ang maintenance ang mahal pening iru ag maintenance Gamer, day karang gamay ya para isa na ti ada re la taw lan galain ngalan taw lan tilap na kelips tulips, lips singa nak na na sila mo ni sukalit mangkis makalit ikaw pa alik-alik pa ka eh hmm? Jaman. Ini tilip-tilip man. Tilip-tilip man. Nana napus na ka. Ay, doang si mana na laman mo. Nga na Balhin na ad to <laughs> <laughs> Yehe, anak na si Bianca. Nabi tinisabot si jangko anak, Tiel Kaya mo lagi sakitan. Tanawa ba? Kanang tiil. Nabi hait. Hindi <laughs> <laughs> na. Hindi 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 na. ba na. Hindi na. Hindi na. Hindi na. Hindi na. Hindi na. Hindi na. Hindi

Ilago, ilago. Hindi, anisak-sak sila. <laughs> anisak-sak. Ay, <laughs> nga sakay, bibi. Nalingaw sila. Uh, ilang bata. <laughs> ilang batang gamatoy. Cute mong ipag kayo. Mas <laughs> si Jaga. Majohon mang gana si Jaga. Kamita ako siya. Kamita ako siya. Kamita ako siya. Nado, nado, nado. Ito ay buwan. Buwanan, maday Na, ah, ang buwan. Nado, nado. Na, maday buwan ron. Okay, guys. Saktura ni. Thanks for watching. Eh. Kinalingaw pa ang duha. Salamat so, ah, kaayos sa pagbisita. Ipay po sa jadi gagibisita sama mga naman. anak. Huwag sa pina. Nalinga. Nalinga sila, nalinga. Thank you for watching guys. Ipay po bata. <laughs> Mula ng bata, ang pun Allah, Nalinga. jaket ron, motif putih sebelah <laughs> <laughs> Alright, thank you for watching guys. Bye bye. Bye bye Mago. Bye. Bye Indai. Bye. Jangan lupa kita like and share. Bye. God bless.